So ayan, good day sa inyo mga kasabwat. For today's vlog, meron tayo ngayong uh, pag-uusapan about dito sa uh, stator coil natin. So ito yun guys. So ito yung stator coil dati nung motor ko. Uh, after twenty-five thousand kilometers, bumigay ito mahigit two years and a half kung ginamit yung motorsiklo ko bago na busted yung primary coil nito. So ngayon, ah, uh, fifty-three thousand kilometers na yung tinakbo nung, uh, nung motor ko, eh malakas pa rin yung ano niya, malakas pa rin yung supply ng kuryente galing sa primary coil at maganda pa rin yung charging. So yun, so marami nag-advise sa akin nung time na yun na mag-battery operated ako since pwede pa to gamitin sa battery operated kasi hindi pa naman tutong yung ano, mayroon pang magiging supply ito galing sa charging coil niya. Ay sabi nung iba, nag-battery operated na lang daw sana ako, bumili na lang, bumili na lang sana ako ng C D I na battery operated kasi mas makakamura daw doon. So ganun din sana ang gagawin ko guys nung panahon na yun, pero naisip ko, isip ko na mag-stator driven pa rin ako para malaman ko kung may pagkakamali ba ako sa paggamit ng motor ko. Kasi ah, marami nagsasabi na mahina daw yung primary ng T M X Alpha na stator. Maski yung buong stator daw mabilis daw bumigay. <clears throat> So napapansin ko sa mga bago ngayon, mga bagong model na T M X, tas mga user, nababasa ko yung mga comments nila about dun sa mga M C nila na mabilis daw talagang bumigay yung stator ng T M X Alpha. Wala pa raw two years or nasa twenty or fifteen thousand kilometers pa lang, isunog na agad yung primary coil. Kaya ang ginagawa nila, nagba-battery operated na. So ngayon, sa part ko, dahil na-experience ko, ito share ko sa inyo. Hanggang ngayon, malakas pa yung kuryente ng stator coil ko, ng primary, at saka maganda pa yung charging. Kung mapapansin nyo, nagbiyahe tayo ng Bicol, napanood nyo yung mga video, tas may, may mga pinupuntahan ako ibang lugar. So walang palya yung kuryente ng stator ko, walang tirik na nangyari sa akin dun. Kaya subok ko yung stator ng T M X, matibay talaga. Depende kung paano mo ipi-preventive maintenance. So kaya, kaya stator pa rin yung ano ko, stator driven pa rin, primary driven pa rin yung C D I ko para ma-prove ko kung may pagkakamali ako sa paggamit at pag-maintain. So share ko lang yung ano ko dati, yung habit ko dati sa pagmotor. Nung bago pa lang kasi yung motor ko guys, wala akong preventive maintenance. So battery, wala, hindi ako nagtutubig ko kasi hindi tubig yung battery ko. Bihira akong maglagay ng tubig. Siguro nung Ah, nalaman ko lang na nilalagyan pala ng tubig is nung papalitan na yung battery. Ganun. So kaya <laughs> napilitan akong pag-aralan yung sistema nung uh, motor. Pagdating ng ano, nung nag twenty-five thousand kilometer yun, sunog. Kasi gamit lang ako ng gamit, tapos wala lang, hindi ako nagme-maintain na. So kaya nag-decide ako na bumili pa rin ng ganito at yung original pa rin na stator yung ikabit para uh, mabago ko yung ano ko, yung habit ko, tapos pag-aralan ko yung uh, sistema at pagme-maintenance para malaman ko rin na kung talagang nagkamali ako sa paggamit. So ayun mga kasabwat. Ngayon, i-share ko sa inyo kung ano yung mga, yung mga ginagawa ko para ma-prevent at mapahaba yung lifespan nung, hindi naman mapahaba, kumbaga mapatagal lang yung pagkasira ng ano ng primary coil. Kasi dapat kung mahina talaga yung stator coil ng T M X, twenty-five thousand o fifty thousand kilometers siguro bumigay na yon. Pero hanggang ngayon malakas pa rin, sobrang lakas pa rin ng kuryente niya. At saka talaga yung charging system niya, maganda pa rin yung binibigay na voltage. So ano yun, yung lagi kong chinecheck yung voltage ng regulator ko, tsaka yung, yung binabato ng primary coil. Tinitesting ko kung malakas. Hanggang ngayon, sobrang lakas pa rin guys. Bago ko i-share sa inyo yung preventive maintenance ko na ginawa, sa mga baguhan, alamin muna natin kung ano-ano yung mga parts ng stator. So meron, ito yung stator ko dati guys. Yan. So mayroon niyang tatlong coil na tinatawag. Ito yung primary guys, primary coil. Ayan, yung may balot na, may wrap na puti yan, puti yan dati, nag-itim lang. Then, ito yung primary coil, ito yung secondary, which is yung sa charging system niya. Then, ito naman yung uh, timing coil. Yan, yan yung timing coil guys. May coil, may ano rin, may windings din sa loob yan. Yan yung nagsusupply dun sa C D I para sa uh, timing kung kailan siya magbibigay ng kuryente sa ignition. So, merong limang wires yung stator natin. May pink, yellow, ayan. Ito yung papunta sa regulator. Ito naman yung papunta sa C D I. Yan. Then ito, papunta rito C D I. Ito naman yung timing. Galing yan dito. Yan. Dito yung galing. Tapos ito naman black na may red. Galing yan dito sa primary. So, ito yung supply ng C D I natin kasi yung stock na C D I is, uh, alternating current. So kapag ka nag-battery operated kayo, papalitan yung C D I, gagawing D C. So wala na to, wala na tong supply, tatanggalin to.
Then sa battery na siya at sa charging system na siya kukuha ng supply. So sa ignition switch. So kung mapapansin nyo guys, ayan, may sunog. Sunog na yung iba. Ayan o. Pero hindi pa siya tutong. Ito, pwede pa to. Ayan o. Meron pa yan. Medyo maganda pa. Ayan. Pwede pa to sa battery operated na C D I. May power pa to. May bubuga pa. Pero hindi ko alam kung hanggang kailan itatagal. Kaya, syempre, malalayong biyahe ko. So, nag-decide na lang din ako dati na ng bago. So, ayun, sa mga baguhan, advice ko lang sa inyo is, ingatan nyo to. I-check nyo rin tong, ano na to, itong mga wirings na ito. Ayan. Nagkaka-corrosion yan. Nagkakaroon ng mga sabit-sabit yan dyan. Kailangan malinis siyang dinadaluyan ng mga kuryente para hindi agad-agad to na susunog. Dagdag ko lang ano, kasi yung motor ko is five years na ngayon. five years na siya. Pero, uh, mababa yung reading ng odo. Nasa, ngayon na nga, fifty-three thousand kilometers. So, kada isang taon, nakaka ten thousand kilometers lang ako. Dahil ang gamit lang naman nun guys is pang service sa trabaho. Tapos, ayan, pang, pag nagta-travel vlogs ako, then pag nauwi ako ng Bicol. So, yun lang yung gamit ng M C ko. Ang tanong, bakit maaga, sa maagang pagkakataon is nasunog yung stator? So, ayan mga guys. Uh, ito ay based on my own experience at naobserbahan ko. So, nag-back, ano ako, yung parang inalala ko yung mga uh, habit ko nung dati. Tapos, na-trace ko kung bakit ito nasunog. Unang-una guys, ang cause ng pagkakasira ng ganitong uh, stator is yung sa overheating, yung sobrang init ng makina. Dahil sa sobrang init guys, lalo na halimbawa, malayo yung biyahe gaya ko dati. Ang ginagawa ko kasi dati guys, from dito sa Manila hanggang Bicol is rekta yung biyahe. Walang pahinga. Kumbaga wala, wala akong cut or wala akong patayan ng makina. Kasi dito pala nagpo-full tank na ako hanggang makarating sa doon sa Bicol is talagang diretso buhay ang makina, hindi ako nagpapatay. So ganun ang ginagawa ko madalas, kaya eto ang nag nangyari. Pangalawa, hindi ako uh, mahilig mag-check ng battery level, yung tubig, kasi di tubig yung battery ko guys eh. Hindi kagaya ng iba na disposable yung maintenance free. So yung battery ko dati is um, na-check ko lang is nung papalitan na, so mahina. Kapag mahina yung battery guys, overload. Nagkakaroon siya ng overload dito. Parang ito yung kapag stator kasi, kahit mahina yung battery mo, talagang tatakbo, tatakbo yan. Tapos malakas ang ilaw niyan. Basta pag revolution mo, malakas ang ilaw niyan. So, nakabiyahe ako dati ng Bicol na hindi ko alam na sobrang hina pala ng battery ko. So pagbalik ko dito sa Manila, nakita ko, ganyan na lang yung tubig. Tapos yung reading ng volts ng battery ko is seven volts na lang. seven to six volts, hindi dapat twenty, ano ba yan, twelve volts na ang ano ng battery. To twelve to thirteen or fourteen volts. So yun, yun yung pangalawa kong na-notice. Pangatlo, meron akong ground. May grounded ako na wires, yung flasher. Yung flasher ko kasi dati is grounded yun. Kumbaga, ang ilaw niya is mabilis, ganun. Tapos minsan patay. Yung pala, gra-, pinacheck ko dati sa kasa, grounded pala yung wire dun sa loob ng headlight. Tapos yung sa may isa ko rin sa may driving light ko, na yung ano, yung, yung combination is grounded din. So, hindi ko yun iniintindi. Akala ko wala lang yun sa, akala ko wala lang, akala ko walang maapektuhan. Yung pala, dahil do-, doon sa mga connection na yun, na grounded is yung power na nilalabas ng stator is binabalik din sa kanya. Kaya itong windings ng stator na i-stress, nasusunog. Yan, kaya ganito ang nangyari. Eh, simula noon, nung pinalitan ko yung, pinapalitan ko yung stator ko is naging ano na ako, yung ma-, mahilig na ako mag-check ng mga connections, mga ganito, yung mga connections yan. Lahat, pati sa charger. Yung charger natin ito yun guys. Ito yung regulator, bago pa to. Akala ko kasi dati sira. Ito yung sira. Hindi pala yung dito pala, stator pala yung sira. Akala ko charger kasi mahina mag-charge. Yung pala dito sa charging coil, ito nga, sunog na. So nakabili ako dati ng bago. Ayan o. Hindi ko pa nagagamit. Ito yung rectifier natin guys. Yung galing dito na uh, kuryente sa charging coil, napupunta yan dito, ini-imbak yan dito. Tapos, i-regulate niya paglabas dito, papunta sa battery, twelve volts saka sa mga accessories. So, ito yun. Ito, top one din to kapag ito ay mahina. Ano, kapag hindi ito nagpa-function ng maayos, magko-cause din to ng pagkasunog nito. Kasi yung ilalabas niya dito na, na kuryente papunta dito, pag ito ay mahina mag-charge, ibabalik niya yan dito. So ibabalik, magkakaroon siya ng uh, stress, may stress yung ano niya, hindi maganda yung flow ng kuryente. Babalik dito, ayun.
masusunog. Yun. Kaya ingatan nyo to guys. Kailangan maganda ang uh, charger nyo. Maganda mag-function. Kahit sa mga battery operated, importante ito. Yung charger. Kasi pag ito bumigay sa battery operated na C D I, hindi tatakbo yung motor. Tirik na. So yun yung mga na-notice ko guys. So eto na, para maiwasan nyo yung maagang pagkasunog ng stator nyo, unang nyong gagawin is number one, check nyo yung voltage nito ng uh, rectifier. Kung maganda yung binabato nito or maganda ang charging nito, tatatag yung stator nyo kasi ito talaga yung madalas na nagiging dahilan din. Okay? Kaya kailangan maayos yung ano nyo, yung rectifier. Then, pag babiyahe kayo ng malayo, make sure na magpapahinga kayo. Kahit mga thirty minutes kapag tumakbo na kayo, siguro mga one hundred kilometers to uh, one hundred fifty kilometers na bakbakan sa long ride, kailangan nyo magpahinga para hindi ma-stress yung anong stator, hindi masyadong maano ng init. Kasi natatalsikan to guys ng mantika eh, na anuhan to. Kapag yung sobrang init na ng makina tapos mainit pa yung mantika na tumatapon dito, talagang hindi tatagal yung stator natin. O yun. Pangatlo, yung connection. Ito, yung mga connection nito, kailangan ma-check nyo yan. Kung maayos, walang ground, grounded dyan, maganda yung dinadaanan ng kuryente. Then sa dito, maayos din dito. Lahat, basta lahat ng basta lahat ng connection ng wirings. Tapos, uh, kailangan nyong ma-check yon. Kailangan walang mga corrosion yung wirings, yung mga pinagko, uh, pinagsasaksakan. Then, kailangan yung mga wires walang grounded. Pangapat, yung battery, kailangan laging malakas yung battery nyo guys. Huwag nyo pababaya, huwag nyo pabababain sa, sa ten, ten pababa. Kailangan ang battery nyo is twelve volts, twelve, thirteen hanggang fourteen volts kapag buhay yung makina ninyo. Okay? So kasi pag stator driven tayo, yung C D I natin is naka-A C. Kapag ka mahina yung battery, dito na lahat aasa yan sa stator. So may stress to, overload na yung susuplayan niya. Maganda kung malakas yung battery kasi yung battery kasi katulong niya yan. So nababawasan yung load nito pag maganda yung battery nyo kasi nandyan yung ano ng flasher, ng headlight.
Yung mga signal light or pati nung driving light. So yun lang mga kasabwat ang masishare ko sa inyo na tips para sa preventive maintenance ng ating stator. Kasi nga, uh, hindi lahat masasabi na mahina daw to kasi may mga may mga user tayo ng T M X na hanggang ngayon naka-stator driven pa din sila. Then, yun nga na-share ko sa inyo kung nakaraan, yung kasabayan ko magpapalit na si tatay is seven years ba? Parang seven years. seven years siya bago nagpapalit ng stator. So, nagano siya, hindi siya nag-battery operated, stator driven pa rin. Siya nga yung nagsabi sa akin na kailangan alagaan mo yung battery mo, kailangan laging malakas para tumatag yung stator mo. Alright? So, yun lang mga kasabwat. Number one, good charging. Yan, number one, good charging. Tapos, kailangan nyo uh, magpapahinga kapag malayo na yung tinakbo nyo para hindi mag-overheat, mag-overheating. So, ayun lang mga kasabwat ang may share ko ngayong araw kasi nga uh, marami talaga ang nakaka-experience na busted ang primary coil. Actually, ito lang madalas dyan, yung primary coil yung nadadamage. Yung charging naman, uh, medyo matagal bago ma-, ma-damage. So, sana makatulong ang video na ito sa mga newbie. Ano, sa mga newbie na hindi pa alam kung paano i-prevent yung kanilang mga stator coil. So, ito ay based on my own experience lang naman mga kasabwat. Sa mga ibang naka-stator driven pa rin hanggang ngayon, share nyo rin yung mga ginagawa nyo sa pagpi-preventive maintenance para mapahaba yung, mapatatag yung lifespan ng stator natin. Share nyo dyan sa comment para mabasa din ng ibang mga newbie guys na nag-uumpisa pa lang sa paggamit ng T M X one two five Alpha. Sana meron kayo nakuhang uh, tips para mapahaba yung or mapatatag yung lifespan ng ating stator coil. Actually, matibay talaga guys. Kasi ngayon, na-prove ko na nasa fifty-three thousand kilometers na yung tinakbo ng motor natin. Dahil sa pagpipreventive maintenance ko guys, is nag-uumapaw pa rin talaga yung supply ng primary niya, pati yung sa charging niya, maganda pa rin yung binibigay. So, nasa ano talaga, nasa pagpipreventive maintenance ng ating motor at sa paraan ng paggamit. So, huwag niyong kalimutan yung pag-change oil ng uh, mas maaga. Kasi uh, once na sobrang itim na nung ano nyo, nung langis, mabilis nang uminit yan. Magko-cause pa rin yan ng pagkasira ng ating stator. So, iwasan nyo yun na tamarin sa pag-change oil. Yun lang mga kasabwat, and kita-kits sa next video. Alright.